Stories, alamat ng Bulkang Taal. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo malapit sa lawa ng Batangas, may isang magandang dalaga na nagngangalang Taalina. Siya ay kilala sa kanilang lugar bilang mabait, magalang, at mapagmahal sa kalikasan. Habang naglalakad si Taalina kasama ang kanyang matalik na kaibigang si Lito, Lito: "Taalina, ang ganda talaga ng lawa natin. Sariwa ang hangin at ang linaw ng tubig." Taalina: "Oo nga, Lito, kaya dapat natin itong pangalagaan. Maraming isda at halaman ang umaasa sa malinis na tubig ng lawa." Lito: "Tama ka dyan. Tara, mamulot tayo ng mga basurang iniwan ng ibang tao." Ngunit dumating ang panahon na naging sakim at mapanira sa kalikasan ang mga tao. Pinuputol nila ang mga puno sa paligid ng lawa at tinatapon ang kanilang mga basura kung saan-saan. Isang gabi, habang nag-uusap sina Taalina at Lito, Taalina, malungkot: "Lito, nalulungkot ako. Nasasaktan na ang lawa natin. Ang mga isda, unti-unti nang namamatay." Lito: "Ano kaya ang magagawa natin?" Taalina: "Ipagdarasal ko na sana magising ang mga tao sa kanilang ginagawa." Habang natutulog si Taalina, lumitaw ang diwata ng lawa sa kanyang panaginip. Diwata ng lawa: "Taalina, ikaw ay may mabuting puso. Ngunit panahon na para parusahan ang mga taong sumira sa kalikasan." Taalina: "Ano pong ibig ninyong sabihin, Diwata?" Diwata ng lawa: "Bukas ng umaga, isang malaking pagbabago ang magaganap." Kinabukasan, biglang lumindol at lumabas ang makapal na usok mula sa gitna ng lawa. Mga tao: "Lindol! Lindol! Tumatakbo ang mga hayop, umaapaw ang tubig." Mula sa gitna ng lawa, unti-unting lumitaw ang isang maliit na bundok at doon nagsimula ang pagbuo ng isang bulkan. Lito, natatakot: "Taalina! Anong nangyayari?" Ngunit si Taalina ay nawala. Ang sabi ng mga matatanda, si Taalina ay naging espiritu ng bagong tayong bundok bilang tagapangalaga nito. Matapos ang pagputok, nagising ang mga tao sa kanilang mga pagkakamali. Nagtanim sila muli ng mga puno, nilinis ang lawa, at nagsimulang igalang ang kalikasan. Hanggang ngayon, nananatili ang Bulkang Taal bilang paalala sa lahat na huwag abusuhin ang biyaya ng kalikasan. Sa tuwing umuusok ang Bulkang Taal, mga tao, "Si Taalina yan," nagpapaalala na mahalin natin ang kalikasan. Aral ng kwento: pag-ingatan at mahalin ang kalikasan dahil kapag ito ay napabayaan, maaari itong magalit at magdulot ng kapahamakan. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.